Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung sa mga usapan ay ayaw ng mahaba at paligoy-ligoy, uunahin na makagawa ng dapat na gawain para maging maayos ang dapat na magawa, at kung sa pera ay maingat mas gusto ang mag-ipon kaysa magpautang sa ibang tao, may ugaling maunawain lalo na kung sa pamilya para maging maayos ang relasyon sa tahanan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-nine, number ten at number thirty-six. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may maselang ugali, ayaw ng usapang may kabastusan at utangan ng pera, kung sa trabaho ay madisiplina mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at hindi makakayang tumanggap ng suhol na pera, ayaw ng ganoong naiipon na pera para walang maging kamalasan, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number ten, number thirty-four at number eight. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa pananalita ay maingat mas gusto ang matahimik na araw sa mga dapat na magawa, at ayaw kausap ang mga tao na hambog, iiwasan ang ganoong tao, mas gusto ang makagawa lagi ng kasiyahan ng pamilya, laging masipag sa mga paggawa para makaasenso sa pamumuhay, at may kadaliang magselos ngayong araw, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number sixteen, number twenty-eight at number forty-six. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kahirapan makakausap. Ayaw nang may umaabala sa kanyang mga ginagawa para makatapos ng maayos, wala sa isipan na tumulong kagad sa kasama sa trabaho, laging nakapokus sa sariling gagawin, at hindi magagawang magtiwala kagad, maingat sa pamumuhay, sa trabaho ay masinop at may isipang uunahin na makagawa kaysa makipagchismisan, at ayaw kasama hanggat maaari ang mga plastik na tao, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number twenty-five, number thirty-one at number nineteen.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay madisiplina. Hindi magagawa masuhulan ng pera, wala sa isipan na magpautang, mas gustong makapag-ipon ng pera para sa pamilya, sa trabaho ay walang alinlangan pag alam ang gawain ay itutuloy na maging masipag, para makagawa na pag-asenso sa pamumuhay, sa tahanan ay maingat sa pagsasalita na walang maging tampuhan at laging makakaipon ng good vibes ng swerte sa pamamahay, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number thirty-five, number ten at number eighteen. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pera naman ay maingat. Mas gusto ang makaipon para sa pamilya na mabigyan ng kasiyahan sa buhay ang tahanan, may ugaling matahimik, mas gusto ang nakakagawa ng walang abala, sa pagsasalita ay maingat lalo na kung sa trabaho mas gusto ang gumagawa ng nag-iisa, may katapangan ang ugali, mas gusto ang gumagawa ng naaayon para makaiwas sa mga makakaaway at usapang walang kwenta, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number forty, number twenty-five at number thirty-six. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa pera ngayong araw ay hindi magpapautang kagad, ayaw ng kaaway na tao tungkol sa pera, sa mga gawain ay masinop at masipag sa trabaho para okay lahat ang magagawa ngayong araw, dahil doon kumikita ng maayos na pera, laging aayusin ang magagawa, matalino sa mga ginagawa at madisiplina, hindi magpapataan sa mga gawain, maaruga sa pagkain ng pamilya, wala sa isipan ang magselos, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number thirty-five at number ten at number twenty-three. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kadaliang makatulong. Sa mga kapatid ngayong araw pag may pera ay tutulong. Kagad, may ugaling matahimik at pag gumagawa ng trabaho.
Masigla para laging maayos na makagawa ng naaayon sa ipapagawa, at nakapokus mas nais pa nga ang nag-iisang gumawa para walang abala. Sa tahanan ay masinop sa mga gamit at laging maaruga sa pagkain ng pamilya, laging masinop sa kinikitang pera para makaipon ng maayos, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-nine, number thirteen at number fifteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, pag gumawa ng isang trabaho ay walang pagpapataan tatapusin ng maayos, dahil sa pangarap na makagawa pag-asenso sa hanap buhay, may ugaling na pwedeng mainis kagad at may katapangan ang ugali, pero mahaba ang pasensya dahil ang gusto rin ay matahimik na araw, mahigpit sa pera, wala sa isipan ang magpautang ngayong araw sa ibang tao, at pag gumawa ng pangako ng salita sa pamilya ay gagawin para mapanatiling masaya ang pamilya, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color golf, number six, number twenty-nine at number thirty-one. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina ang ugali. Para ang mga araw-araw ay maging masaya at pakinabang sa dapat na magawa, matalas ang mga mata at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap para makapag-ingat sa dapat na magagawa, sa trabaho ay masipag, laging handa na makagawa ng maayos na gawain, para makagawa ng pag-asenso sa pamilya at nang mabigyan ng kasiyahan ang pamilya, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eighteen, number twenty-two at number forty-four. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag sa dapat na magawa na gawain at laging may plano sa trabaho na gagawin para makaiwas sa pagkakamali, may maunawain na ugali ngayong araw na madisiplina, ayaw ng mga usapan.
Na may kabastusan, at mahaba naman ang pasensya pag may nasabi ay gagawin, pag nasa tamang katwiran ay itutuloy talaga, laging matapat sa dapat na magawa at hindi basta makakausap dahil ayaw ng mga usapang may kalokohan, pero may natatagong katapangang ang ugali, at kayang ilabas pag kailangan, wala sa isipan ang magselos at maaruga sa pagkain ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number thirty-eight at number five. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maaruga sa pagkain ng pamilya para maging maayos ang bawat kalusugan, at kung sa mga salita na gagawin ay laging pinag-iisipan para walang makakaaway na tao, may kahirapan makakausap dahil mas gusto ang makapagtrabaho, nang nag-iisa na matahimik at laging pangarap na makagawa pa ng ibang pagkita ng pera para sa pamilya, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number thirty-six, number twenty at number seventeen.